Welcome sa ating channel. Ito na ang part 5 ng ating kwento tungkol sa isang lalaking gustong maghiganti sa kanyang minahal na babae. Sa nakaraang episode, sinuntok ni Aki si Makabe kaya nawalan ito ng malay. Habang walang malay si Makabe, naalala niya ang una nilang pagkikita ni Aki noong mga bata pa lamang sila. Si Aki ay nakatira noon sa isang mansion at aksidente lamang na nakilala niya ito. Pandak at mataba pa noon si Makabe kaya mababa ang self-confidence nito. Sinabihan naman ni Aki si Makabe na nakakaawa itong tingnan kaya dapat itong magbago. Palaging nagsasabi ng katotohanan si Aki kaya naman naiiyak na lang din si Makabe paminsan-minsan dahil sa sobrang pagka-honest nito. Nagising si Makabe na nakahiga sa legs ni Aki. Napansin naman ni Makabe na nakatulog na din si Aki. Naalala ni Makabe na sa kabila ng masasakit na sinabi ni Aki sa kanya noon, madaming beses din itong naging mabait sa kanya. Sa katunayan, si Aki lang ang naging mabuti ang pakikisama sa kanya noon kahit na mataba at nakakaawa siyang tingnan. Bigla namang naalimpungatan si Aki kaya naman naging awkward ang sitwasyon nilang dalawa. Tumayo si Aki mula sa bench at nagsabing uuwi na ito. Nagsorry naman si Makabe dahil sa nangyari sa kanilang date. Kinagabihan, makikitang nagbabasa si Makabe ng mga romance manga. Pinag-aaralan niya kasi ang kanyang mga gagawing diskarte upang mapaibig si Aki. Naniniwala kasi si Makabe na kapag pinag-aralan niya ang paghihiganti kay Aki, mas lalong magiging matagumpay ang kanyang plano na akitin at paibigin si Aki. Kinabukasan sa school, may pinaplano na naman si Makabe para paibigin si Aki. Hawak-hawak niya ang romance manga na pinag-aralan niya kagabi. Pagsapit ng remedial class, umupo na naman si Makabe sa tabi ni Aki, kaya naman nagreklamo agad ang dalaga. Habang nagle-lecture ang professor, focus lang si Aki na nagte-take down notes habang wala nang ginawa si Makabe kung hindi pagmasdan at titigan si Aki. Nailang naman si Aki kay Makabe dahil sa ginagawa nito. Pinagsabihan tuloy ni Aki si Makabe na tigilan nito ang pagtingin sa kanya at sa halip ay tumingin sa kanilang professor. Nagpakyut naman si Makabe at sinabing ang mga mata niya ay nakalaan lamang para tingnan si Aki. Kinilabutan naman agad si Aki sa sinabi ni Makabe sa halip na kiligin. Pagkatapos ng klase, makikitang nakatayo si Aki sa unahan ng isang building na para bang nag-iintay na tumila ang malakas na ulan. Tatawagan na sana niya si Yoshino para dalhan siya ng payong nang biglang sumulpot si Makabe. Inaalok ni Makabe ng payong si Aki at nagsabi na iisipin na lang daw niyang mga luha ni Aki ang patak ng ulan kaya okay lang na mabasa siya.
Nailang na naman si Aki, ngunit bago pa ito tumanggi, tumakbo na si Makabe papalayo. Habang tumatakbo si Makabe, confident ito na magiging matagumpay ang kanyang plano na paibigin si Aki sa araw na iyon dahil sa mga effort niya. Kinagabihan, nalaman ni Makabe na hindi pala naging tagumpay ang kanyang plano dahil sinabi ni Yoshino na nandidiri at kinikilabutan si Aki sa mga ginawa ni Makabe. Tinawag din daw ni Aki si Makabe na super weird at super creepy na labis na pinagtaka ng binata. Sa katunayan, 24 times daw sinabi ni Aki na super weird at super creepy si Makabe. Sinabi ni Yoshino na kailangan ni Makabe na dumistansya muna kay Aki. Mas maganda daw kasi na bigyan ni Makabe ng mixed signal si Aki para mag-isip ito. Naisip din ni Yoshino na kailangan iwasan muna ni Makabe si Aki hanggat maaari. Pag-uwi ni Yoshino sa mansion ni na Aki, tinanong ni Aki kung bakit natagalan si Yoshino sa pagpunta sa convenience store. Humingi naman ng pasensya si Yoshino at nagsinungaling na may nakita siyang nakakaawang pusa sa daan. Hindi sinabi ni Yoshino na nagkita sila ni Makabe dahil baka mabisto ang sabwatan nilang dalawa. Kinuha naman agad ni Aki ang mga pinabili niya kay Yoshino at umalis nang hindi man lang nagpapasalamat. Sa kabilang banda, patuloy na binabasa ni Makabe ang romance manga na inaaral niya noong isang gabi. Na-realize ni Makabe na may point si Yoshino sa naisip nitong paraan upang paibigin si Aki. Ngunit, nag-aalala pa din si Makabe na baka mapasobra ang pagdistansya niya kay Aki at lalong mapalayo ang loob nito sa kanya. Pagdating sa school, inumpisahan na ni Makabe ang kanyang panibagong plano. Hindi niya pinansin si Aki sa daan kahit pa gusto nitong ibalik ang kanyang payong. Nagulat naman ang dalaga dahil dito. Pumasok si Makabe sa classroom at hindi niya mapigilan ang sarili sa panginginig dahil sa ginawa niyang pag-iwas kay Aki. Maging sa remedial class ay hindi din pinansin ni Makabe si Aki at dinaanan lang ito na para bang wala itong nakikita. Hindi din umupo si Makabe sa tabi ni Aki kaya naman labis na ang naging pagtataka ng dalaga. Sa mga sumunod na araw, confident si Makabe na naging tagumpay ang plano nila ni Yoshino. Iniisip din ni Makabe na baka namimiss na siya ni Aki dahil sa effort niya na umiwas dito. Nagkasalubong sina Makabe at Aki, ngunit sa halip na pansinin siya ni Aki, tumalikod ito at umiwas din. Laking gulat naman ni Makabe sa nangyari at aktong tatawagin nito ang atensyon ni Aki nang humarap si Yoshino at binigyan siya ng isang masamang tingin. Hindi mapakali si Makabe sa mga nangyayari. Gustuhin mang kausapin ni Makabe si Aki, nahihirapan siyang harapin ito dahil kay Yoshino.
Sa kabilang banda, bad trip na bad trip si Aki dahil sa mga nangyayari sa pagitan nila ni Makabe. Madami din ang nagtatangkang makipag-date sa kanya kaya naman lalong umiinit ang kanyang ulo sa mga walang kakwenta-kwentang lalaki sa school. Sa comfort room, nag-aalala na si Makabe na baka hindi na siya pansinin ni Aki habang buhay. Ngunit, pagdating ng hapon, nagulat na lang si Makabe dahil bigla siyang tinawag ni Aki. Mukhang galit na galit ito sa kanya kaya labis na natakot si Makabe. Sinabi ni Aki na kailangan nilang mag-usap dalawa. Tumanggi naman si Makabe at sinabing next time na lang daw sila mag-uusap. Tatakbo na sana si Makabe papalayo nang bigla siyang binato ni Aki ng payong sa ulo. Galit na galit na lumapit si Aki kay Makabe at sinabing tumahimik ito dahil wala itong karapatang magreklamo sa kanya. Hinarangan din ni Aki ang daan ni Makabe para hindi ito makatakas sa kanya. Nakatsyempo naman si Makabe para makatakas siya kay Aki, ngunit hinila ni Aki ang necktie ni Makabe. Natamba tuloy silang dalawa sa sahig na parabang isang eksena sa binabasang romance manga ni Makabe. Kaya lang, sa halip na romantic ang nangyari sa kanila, mukhang magiging patayan pa, dahil sa paghila ni Aki ng necktie ni Makabe. Nagwala naman si Aki at inalag-alog ang ulo ni Makabe dahil sa mga pinaggagagawang pag-iwas nito sa kanya. Tinatanong din ni Aki si Makabe kung ano ba ang gusto nitong mangyari. Feeling naman ni Makabe ay nasa isa siyang rambulan kung saan binubuli siya ng isang tambay sa kanto. Maya-maya pa, kumalma na si Aki at mahinahon itong nagtanong kung bakit umiiwas si Makabe sa kanya. Labis na kinilig naman si Makabe sa mga narinig niya sa bibig ni Aki. Hindi lang yan, labis din ang pamumula ng pisngi ni Aki na para bang iiyak na ito kagaya ng mga facial expression ng mga cute na babae sa romance manga. Nag-blush din ang pisngi ni Makabe ngunit pinigilan niya ang kanyang sarili na mahulog kay Aki dahil sa itsura nito ngayon. Sumagot si Makabe na matagal niyang inintay na mapansin siya ni Aki. Na-realize naman ni Aki na sinadya ni Makabe ang hindi pagpansin sa kanya ng ilang araw para umabot sila sa sitwasyon nila ngayon. Nanghina naman si Aki at sumalampak sa sahig. Sinabi naman ni Aki na nakaka-disappoint daw si Makabe. Tinanong din ni Aki si Makabe kung bakit nito naisip na umiwas sa kanya. Sumagot naman si Makabe na ginawa niya ito para magpapansin kay Aki dahil may gusto siya dito. Naglakas naman ng loob si Aki na tanungin si Makabe kung ano ang nagustuhan nito sa kanya. Napaisip naman si Makabe. Sa paningin kasi ni Makabe, si Aki ay may magandang muka ngunit may malaking galit sa mga lalaki. Sexy din daw si Aki ngunit matakaw daw ito. Matalino din daw si Aki ngunit madali ito maloko. Dahil dito, wala tuloy maisip si Makabe na magandang sagot sa tanong ni Aki.
Sinabi na lang ni Makabe na gusto niya ang lahat kay Aki, mula ulo hanggang paa. Sinabi din ni Makabe na si Aki ang pinaka-the best na babae para sa kanya, sabay paalam kay Aki na may dapat pa siyang puntahan. Habang tumatakbo si Makabe papalayo, naiwan si Aki na hindi pa din maintindihan si Makabe. Dito na nagtatapos ang part 5 ng ating kwento. Mag-like at mag-subscribe ka na para updated ka sa aming mga video uploads.